Hello mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Nasa ika-22 araw na tayo sa buwan ng Disyembre. Napakaganda na pagnilayan natin at subaybayan yung mga pagbasa na ibinabahagi sa atin ng ating inang simbahan. Di ba nakakatuwa na kahit marami tayong pinagkakaabalahan ay punong-puno din tayo ng sigasig at pagsisikap na matugunan ng mabuti ang ating mga tungkulin. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 46 hanggang 56. Alam natin na yung mga pagbasa natin kahapon ay nang magbisita si Maria sa kanyang pinsan na si Elizabeth. Si Elizabeth naman ay punong-puno ng kagalakan, napuspos siya ng Espiritu Santo. Sa dahilan na nagtaka siya at tinanong niya ang kanyang sarili na sino ba ako na ang ina ng aking Panginoon ay naparito. Si Maria naman, sa ating ebanghelyo sa araw na ito, bilang pagpapahayag ng kanyang kaligayahan ay nagpuri siya sa Panginoon. Sabi niya, ang puso ko ay nagpupuri sa Panginoon na aking tagapagligtas. Napakaganda. Kaya nga, para sa akin siguro mga kapatid, sana araw-araw ano man ang nangyayari sa atin, huwag nating kalimutan na magpuri palagi sa Panginoon, magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Ano man, saan man, nanghihina man tayo sa likod ng ating mga kakulangan, gaya ni Maria, palagi tayong magpasalamat at magpuri sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magpuri at magpasalamat sa iyo araw-araw sa aming mga gawain. Ikaw lang ang aming lakas. Ikaw ang aming gabay. Amen.